Inilunsad ang kauna-unahang Panisdaan Festival ng Barangay Bambang ngayong araw ng Miyerkules. Siksik at punong-puno ng programa. Sinimulan sa isang parada na umikot sa mga kalsada ng nasabing barangay. Kumpleto ang Barangay Council sa pamumuno ni Kapitan Rodel Samaniego, kasama din ang Sangguniang Kabataan. Suportado ni Konsehal Volta de los Santos ang mga aktibidad na dumalo sa parada hanggang sa Panisdaan Festival Costume Competition at sa Boodle Fight sa Bambang Athletic Covered Court. Nakiisa ang Akay ni Sol na namahagi ng pagkain hindi lamang sa mga nakilahok sa aktibidad, kundi maging sa mga naninirahan malapit sa court.
Meron po tayong Panisdaan Festival ngayon dito sa Bambang. Ito po yung kauna-unahang festival na gagawin natin sa barangay natin. Kakaroon po tayo ng Boodle Fight dito po sa court after ng ating parade sa festival.
Nagaganap po yung kauna-unahang uh, Panisdaan Festival dito po sa Barangay Bambang. Ang Panisdaan Festival po ay uh, konsepto ni Councilor Volta de los Santos, ni Cap Rodel Samaniego at ako po, chairman ng Committee on Cultural and Spiritual Affairs. Yung panisdaan natin, yung pan, ang ibig sabihin po ay tinapay. Si San Felipe po ay isang magtitinapay at si San Tiago po ay isang mangingisda po. Doon po, hinango po yung pinangalan namin na Panisdaan Festival.
Ito yung uh, kauna-unahang panisdaan na festival dahil ang uh, aming mga Patron nga si San Felipe at San Santiago ay patron ng mga magtitinapay at ang uh, ng mangingisda. Kaya yung pan para sa tinapay at yung isdaan, yan nga para sa mga mangingisda. Uh, ayun nga, uh, naisipan namin na magkaroon ng kauna-unahang festival at alam namin uh, bago ito sa mga tao, kaya uh, alam namin sa mga susunod na taon ay unti-unting dadami at uh, marami magpa-participate. Pero ngayon naman, successful naman at uh, uh, sa mga nadadaanan nga namin na uh, tuwan-tuwa yung mga tao, sabi nila, unti-unti na muling nabubuhay ang uh, kapistahan, no, ng uh, Bambang. Kasi naalala ko nung bata kami, no, talagang uh, every May one, talagang naghahanda ang mga tao, uh, nagpe-prepare talaga ng uh, mahaba para dito sa kapistahan. May one kasi dati nakasanayan, pero May three talaga kami. So ngayon sa May three, uh, I'm sure mas marami pang yung uh, magse-celebrate. Dito naman yon, uh, after ng parada, meron din boodle fight doon, nagpahanda tayo. Uh, maraming salamat nga pala kay Boy Nita, no, na uh, nag, uh, nagbigay din ng uh, isang daang kilo ng uh, tilapia. At yung Angel's Burger, parating pa lang yata, uh, nagbigay naman ng five hundred na burgers, no, para dun sa mga nasa paligid ng mga tao na gusto rin na makisaya. Ayan. Yung tema ngayon ng arko, eh, may kinalaman sa tinapay at isda, no? So, parte yan ng uh, Panisdaan Festival.
Sa atres ng Mayo ang kapistahan ni San Felipe at Santiago at nitong mga nakalipas na araw ay nagsagawa na ang barangay ng iba't ibang patimpalak at programa para sa komunidad. Inaasahan pa ang paglulunsad ng mga kaabang-abang na mga aktibidad hanggang sa mismong araw ng fiesta.
So far, okay naman po yung mga naging activities natin. Pang five days na po natin ngayon. Mamaya pong hapon, magkakaroon tayo ng Bingo Bonanza. Ang, ang magiging prize po natin dyan, ang, ang grand prize ay ang mo- motorsiklo.
Panglimang araw na po namin ngayon. So far po, lahat po ng events na eh, ah, sobrang gaganda naman po and maganda rin naman po yung na feedback po ng mga tao. Ah, mamaya po, magkakaroon po tayo ng pabingo sa barangay kung saan ah, ang Q and A grand winner po na si Juliana Pariscova Segovia po ay pupunta po mamaya. Bukas po, magkakaroon po ng Arc and Banderitas Judging Day po sa umaga po, eight A M. Gabi naman po, magkakaroon po ng singing contest sa may E. Jacinto, corner V. Poson Street. And yung May three po, sa araw po ng kapistahan ni San Felipe Santiago po, ah, magkakaroon po sa umaga ng unveiling ng San Felipe Santiago Retablo, yung pinaka-altar po, ng alas otso po. Susundan po yun ng misa. At pagkatapos po sa hapon po, magkakaroon po ulit ng misa alay kay San Felipe Santiago. Susundan po ito ng Grand Procession. Pagkatapos po ng Grand Procession, magkakaroon po ng fireworks display. Magsisimula na po yung variety show ng barangay kung saan ang special guest po ay si Vendetta ng Salbakuta.
Sa susunod na taon, uh, talagang uh, hihikayatin na namin ang lahat ng bawat mga organization, no?
Ah, siguro, itong festival na to ay eh, gagawin na rin natin parang contest na rin. Kagandahan na rin ng mga costume ng bawat mga ano. Kasi ngayon, yung mga arko lang, kung makikita nyo ngayon.
Hinikayat ni Samaniego at Valbuena ang mga taga-Bambang na sulitin ang mga aktibidad na inihanda para sa fiesta, makisaya at makilahok sa mga programa. Nagpasalamat din si De Los Santos sa mga nakiisa at naging katuwang para sa matagumpay na selebrasyon.
Sa mga taga-Bangbang po, or sa mga hindi taga-Bangbang, invited po kayo pumunta rito sa amin sa piyesta. Makijoin po kayo sa aming mga event. At makikita nyo po na ang bagong Bangbang ay napakasaya.
Nagpapasalamat na lang po ako sa lahat po ng ating mga, mga kabarangay. Ito po ang aking unang taon bilang Chairman Committee ng Cultural and Spiritual Affairs. Sobra-sobra po ang aming pasasalamat, lalong-lalo na po ang, at, ang ating kapitan na si Cap Rodel Samaniego at ang buong konseho po.
Maraming salamat po sa lahat ng uh, ano no ng uh, nag-participate no. Ito eh talagang maikli lang namin din na iplano to no. Siyempre sa pangunguna ni uh, Chief Rodel Samaniego at ang uh, com- uh, chairman ng Committee on uh, Cultural Affairs na si ng uh, Bambang na si uh, Kagawad Raymond. Maraming maraming salamat po sa inyo at uh, hopefully next year hindi rin ganitong kainit no. O baka pinaplano, sabi nga namin baka hapon o gabi para talagang makalabas yung mga tao at makisaya dito sa aming uh, parada.
Ako si Luan Peñano para sa latest ng iNews Pasig.